Mula sa mga sasakyan na nagmamaneho mag-isa hanggang sa mga virtual assistant, mabilis na binabago ng artificial intelligence ang ating mundo. Ang A I ay tumutukoy sa mga computer system na may kakayahang matuto, mangatwiran, at mag-solve ng problema tulad ng mga tao. Ang teknolohiyang ito ay nag-ugat noong kalagitnaan ng ikadalawampung siglo, kasama ang mga pioneer tulad ni Alan Turing na naglatag ng pundasyon para sa mga intelligent machines. Sa paglipas ng mga dekada, ang A I ay umunlad ng malaki na pinabilis ng paglaki ng kapangyarihan ng computer at pagkakaroon ng data. Ngayon, ang A I ay hindi na isang futuristic na konsepto na nakakulong lamang sa science fiction. Ito ay isang katotohanan na tumatagos sa iba't ibang aspeto ng ating buhay. Nakakasalubong natin ang mga A I algorithm kapag tayo ay nagbabrowse sa internet, gumagamit ng social media, o namimili online. Ang mga algorithm na ito ay nag-personalize ng ating mga karanasan, nagre-rekomenda ng mga produkto, at nag-filter pa nga ng mga balita na ating nakikita. Ang mabilis na paglaganap ng A I ay nagdulot ng parehong kaguluhan at pangamba. Habang ang ilan ay nangangarap ng isang utopian na hinaharap kung saan ang A I ay lulutas sa pinakamalalaking hamon ng sangkatauhan, ang iba naman ay natatakot sa isang dystopian na mundo kung saan ang mga intelligent machines ay papalit sa mga tao at magpapalala sa mga umiiral na hindi pagkakapantay-pantay. Habang tayo ay nakatayo sa bingit ng rebolusyong teknolohikal na ito, mahalagang suriin ang parehong potensyal na benepisyo at panganib ng A I. Ang A I ay may malaking potensyal na baguhin ang iba't ibang industriya na maghahatid sa atin sa isang panahon ng walang kapantay na pag-unlad at kasaganaan. Sa pangangalagang pangkalusugan, ang mga A I algorithm ay kayang suriin ang mga medical image ng mas tumpak kaysa sa mga doktor na tao na humahantong sa mas maagang pagdiagnose at mas epektibong mga plano sa paggamot. Ang A I-powered robotic surgery ay isa ng katotohanan na nagpapahintulot para sa mga minimally invasive na procedure na may mas mabilis na oras ng paggaling. Higit pa sa pangangalagang pangkalusugan, mapapabuti ng A I ang supply chain, mapapahusay ang logistic, at mapapabuti ang produktibidad sa iba't ibang industriya. Sa pagmamanupaktura, ang mga robot na pinapagana ng A I ay maaring magtrabaho kasama ng mga manggagawang tao na nag-automate ng mga paulit-ulit na gawain at nagpapabuti ng kahusayan.
Sa pananalapi, ang mga A I algorithm ay maaaring magsuri ng mga trend sa merkado at magbigay ng mga rekomendasyon sa pamumuhunan na maaaring humantong sa mas malawak na pagsasama sa pananalapi at paglikha ng yaman. Ang mga potensyal na benepisyo ng A I ay lampas pa sa paglago ng ekonomiya. Matutulungan tayo ng A I na matugunan ang ilan sa mga pinakamabigat na hamon sa mundo, tulad ng pagbabago ng klima at kakulangan ng mapagkukunan. Halimbawa, maaring i-optimize ng A I ang pagkonsumo ng enerhiya sa mga gusali, bumuo ng mga renewable energy source, at subaybayan ang mga pattern ng deforestation upang protektahan ang mga ecosystem ng ating planeta. Habang malawak ang mga potensyal na benepisyo ng A I, mahalagang kilalanin ang mga potensyal na panganib at hamong naugnay sa transformative na teknolohiyang ito. Isa sa mga pinakapinipindot na alalahanin ay ang potensyal para sa pagkawala ng trabaho. Habang nagiging mas sopistikado ang mga A I system, lalo silang nagiging may kakayahang magsagawa ng mga gawaing dating ginagawa ng mga tao. Maaari itong humantong sa malawakang pagkawala ng trabaho, lalo na sa mga sektor tulad ng pagmamanupaktura, transportasyon at serbisyo sa customer. Ang isa pang alalahanin ay ang potensyal para sa bias at diskriminasyon sa mga A I system. Ang mga A I algorithm ay sinanay sa napakalaking dataset, at kung ang mga dataset na ito ay sumasalamin sa mga umiiral na bias sa lipunan, ang mga nagresultang A I system ay maaaring magpatuloy at palakasin pa ang mga bias na ito. Maaari itong magkaroon ng malubhang kahihinatnan, lalo na sa mga lugar tulad ng hustisyang kriminal, pagpapautang at pag-hire, kung saan ang mga bias na algorithm ay maaaring humantong sa hindi patas at diskriminasyon na mga resulta. Bukod dito, ang pagtaas ng pag-asa sa A I ay nagpapataas ng mga alalahanin tungkol sa privacy at seguridad ng data. Ang mga A I system ay madalas na nangangailangan ng access sa napakaraming personal na data, at ang pagkolekta, pag-iimbak, at paggamit ng data na ito ay nagpapataas ng mahahalagang ethical at legal na tanong. Ang pagtiyak sa responsable at ethical na paggamit ng data ay mahalaga upang maiwasan ang maling paggamit at maprotektahan ang privacy ng individual. Habang ang A I ay lalong nagiging bahagi ng ating buhay, mahalagang magtatag ng mga ethical na alituntunin at balangkas ng pamamahala upang matiyak na ang teknolohiyang ito ay binuo at ginagamit ng responsable. Kasama rito ang pagtugon sa mga issue tulad ng pagkawala ng trabaho, bias at privacy ng data. Ang isang diskarte ay ang pag-prioritize sa pagbuo ng human-centered A I, mga A I system na idinisenyo upang palakasin at pahusayin ang mga kakayahan ng tao sa halip na palitan ang mga ito.
Nangangailangan ito ng pamumuhunan sa edukasyon at mga programa sa retraining upang ihanda ang workforce para sa mga trabaho sa hinaharap. Bukod dito, mahalagang isulong ang pagkakaiba-iba at pagsasama sa larangan ng A I. Ang pagkakaroon ng magkakaibang boses na kasangkot sa pagbuo at pag-deploy ng mga A I system ay makakatulong na mabawasan ang bias at matiyak na ang mga sistemang ito ay patas at pantay. Panghuli, ang internasyonal na kooperasyon at dialogo ay mahalaga upang matugunan ang mga pandaigdigang hamong dulot ng A I. Ang pagtatatag ng mga karaniwang ethical na prinsipyo at mga balangkas ng regulasyon ay makakatulong na matiyak na ang A I ay binuo at ginagamit ng responsable para sa kapakinabangan ng lahat ng sangkatauhan. Habang tinatahak natin ang hindi pa natutuklasang mga tubig ng rebolusyon ng A I, ang mga ethical na pagsasaalang-alang ay dapat na gabay sa bawat hakbang natin.